Wow! Ang sarap!
Sarap. Masarap.
Oo, sarap na sarap!
Hello, good morning guys and welcome to YolaczTV. At meron tayong alugbate, meron tayong sitaw, at meron tayong saluyot. Sa saluyot ba to? What is this?
O ano pagulong awa na.
Anong pagulong? Anong dahon to? Ano to, mother? To halaman to sa ano, bulaklak. Sibuyas. Mekos mekos, sibuyas. At saka meron tayong uh, baboy.
Wow.
Pork chop. Importante dito sabaw eh, no guys? Pakasarap ng sabaw na mainit, no? Bawang. So, come on, let's go! Kaya tayo ng mantika mula sa plastic na halagang uh, limang piso at umuusok-usok na. Umuusok, dali. Dali, umuusok na. Ating uh, haluin at ilagay natin ng ayan, sibuyas at bawang at uh, uh, iwasan po natin masunog. At welcome po sa ating uh, Yolax Tutorial Cooking today. So ito po ang ating hahain ngayon na uh, uh, sabaw ng alugbate, uh, sitaw at dahon ng halaman ba yun? Hindi ko alam. Brownish na po siya. So, so let's go. Maglalagay na po natin ang ating pork. Okay? Oh, so wow. Oil na po natin hanggang sa magiging brownish po yung baboy. Pag na natin maging brownish yung baboy at ilagay na po natin ng mainit na sabaw. Okay? For a while and let's go! Pan! Ang dahon nga pala ito ay uh, talino, uh, na alugbate, at mayroon tayong um, sitaw. So ayan, uh, ilalagay na po natin yung pamintang mula sa plastic. Oh, oh, di ba? Kikita nyo? Takam na takam na ba kayo guys sa aking uh, luto? Wow. Okay! Antayin natin na uh, pakuluin ang tubig ay interviewin natin ang ating uh, kakain ngayon sa ating uh, luto. Okay? So, ano masasabi mo sa mga luto ko?
Mm, magaling ka.
Magaling ako. Thank you so much at uh, malasa naman yung luto ko.
Magaling. Malasa.
Malasa. Salamat at uh, antayin mo at maluluto ng aking nilulutong um, soup with uh, B P and vegetable. Okay? So guys, antayin natin at maluluto na and let's go! Ayun na po, nailagay na po natin lahat ng mga panakot at nailagay na rin na po natin ang mga asin at lahat-lahat na po. So let's go! Tikman na natin. Ah! Thank you so much! Masarap ma? Masarap.
Wow! Ang sarap!
Masarap. Masarap.
Oo, sarap na sarap!